Nandito po ako sa clinic ng patanggalan ng warts. Grabe, nagpa-cleaning muna ako ng facial. Nagpa-facial ako dahil kailangan nating malinis before tayo tanggalan ng warts. Pero grabe yung pagtanggal ng mga blackheads, whiteheads, napakasakit mga sisilab. Tiniis ko yung sakit. Oh my goodness.
Hello mga sisilab, nagpatanggal ako ng mga warts. O tingnan nyo, pulang-pula, di ba? Pulang-pula yung mukha ko, my goodness. Kaya hindi ako pwede magparitoke kasi kunti lang.
Please watch.
Grabe, oh, pulang-pula na. Sunog na sunog yung balat ko. Ayan, ang dami, warts. Yan lang yung pinapatanggal ko lagi pag umuwi ako ng Pilipinas. Tapos facial, tapos nail, massage. Yan lang, hindi ako pwede sa mga magparitoke dahil, ay, Diyos ko dahil, napakasakit. Tinanggal lang to, oh, napakasakit na niya. Grabe talaga.
Tapos na magpa wart removal ang aking kapatid.
Dami.
Ala, ang daming ano.
Dami. As in, pulang-pula, oh.
Very na to.
Grabe, pulang-pula.
Mangi ka?
Hindi.
Very na.
Ganyan siya, mga sisilab. Kaya hindi ako pwede talaga mag-aano ng mga ganon. Hanggang dyan lang ako sa removal. Ayan. Grabe mga sisilab. Ang mahal ng ano, oh. Nasa 7,300 yung nabayaran ko sa aking pagtanggal ng warts. Grabe, ang sakit.
Nakauman na mo kag eskwela tanan te.
Ano? Super sakit.
Wala naman akong mama.
Grabe.